One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka, syempre ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naluloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay kasing fresh at kasing ganda ng Mama Sam ninyo. Syempre, isang magandang magandang umaga, universe sa atin lahat. At marami tayong chika ngayon na talaga namang masasabi ko, oh my God, nakakaloka. Eto na guys, eto na talaga ang hinihintay nating momento dito sa Miss Universe. Dahil ang mga kandidata sa Miss Universe, kanya-kanya ng datingan kung saan ang venue ng Miss Universe dito nga sa El Salvador. So, yon. So, kamusta naman ang mga kandidata? Sino ang in at kung sino ang pasok sa inyo? Yan ang mga pag-uusapan natin ngayon. Siyempre, may mga ilang kandidata tayo na talaga namang inaabangan at nakikita ngayon dito sa arrive nga ng mga kandidata sa El Salvador na talaga naman, oh my God, ang bongga, ang winner, ang gaganda nila. At kaya guys, wag na natin patagalin ang ating mga chika. So para sa unang chika, Mama Sam, anong masasabi mo sa beauty ni Miss Venezuela at saka ni Miss Mexico? Ang lakas nila maka-Miss Grand, no? <laughs> Charot. So, yun. So, si Venezuela, syempre, na-expect ko na mas bongga, mas pasabog ang kanyang arrive dito sa El Salvador. Pero naloka ako, ha? Para lang siyang mag-gym. <laughs> Charot. Hindi ganun kapalo yung beauty niya. Hindi ko masyado bet. Pero, alam mo yun, uh, nag-expect kasi ako na mas bongga yung, uh, yung looks niya, mas pasabog yung eksena. Pero yung nakita ko siya na, eh, ayun lang pala. But, ang napansin ko sa kanya, she fresh, no? Parang younger look siya talaga. Isa siya sa mga masasabi ko na younger beauty dito sa competition ng Miss Universe ngayong taon na to. And then, si Miss Mexico naman, oh my God! Ah, para siyang ang lakas maka M J Lastimosa noong mga panahon na lumalaban si M J Lastimosa sa Miss Universe. Ganon ang nakikita ko sa beauty niya. Ang ganda, ang pretty. Gusto ko yung ayos ng buhok, gusto ko yung pahikaw, gusto ko yung red. Pero parang feeling ko matamlay siya. Hindi siya yung, yung strong strongest. Parang ang bait-bait niya. Para siyang wala lang. Hindi siya lalaban ng Miss Universe. Pero tingnan natin kung ano yung ipapakita niya sa atake niya sa mga darating na araw dito sa competition. But Miss Mexico, sobrang ganda. More than kay Miss Venezuela. <laughs> Charot. So, yun yung gusto ko. Kasi si Miss Venezuela parang hindi ko gusto yung pananamit niya, parang hindi ganun kapalo. Mas bet ko si Miss Mexico. Kaya lang kung strongest, parang mas strong si Venezuela kaysa kay Mexico. So, yan. At eto na nga, syempre sumunod natin chika, Puerto Rico! Isa na rin si Puerto Rico talaga sa paandar dito sa pagpasok dito sa Miss Universe na talaga naman. Oh my God, nakailang palit siya, tatlo yata. <laughs> Tatlong palit, di ba? So nakakaloka. Grabe. Ang ganda-ganda ni Puerto Rico. Dito talaga masasabi ko na kamukha niya si Samantha Panlilio. <laughs> So, napansin ninyo, hawig na hawig niya si Samantha Panlilio. Saka yung atake niya talagang very strong. Ang lakas maka-Dayanara Torres yung bibig niya. Sobrang laki. <laughs> Charot. Na nakakaloka. Di ba? Ngiting-ngiting, ngiting tagumpay. Sana pag alis niya dyan sa El Salvador, makangiti pa rin siya ng ganyan kalaki. Di ba? So, yon, wish all the best kay Puerto Rico. Si Puerto Rico parang feeling ko, she's a very smart, strongest, at saka naramdaman ko na sa kanya yung power na tinatawag talaga. Yung alam mo yun, yung parang yung excitement niya talaga sa competition, palong-palo. At mapapansin mo, si Puerto Rico hindi magpapahuli ng buhay sa mga kandidata. She well prepared. Ang dami niyang bag na dala. So, ibig sabihin marami siyang outfit every day. At ayun nga, masasabi ko na pagpasok niya dito sa Miss Universe talaga naman buhay na buhay ang kanyang eksena. At nararamdaman ko na very positive siya. So, yon. And then, of course, nandirito din si Miss Thailand. Siyempre, si Miss Thailand pumasok na rin sa Miss Universe. Alam niyo, sa totoo lang, si Thailand, ang napansin ko sa kanya, ano, she look like worry. Bak- bakit ganon? Parang worrying-worry siya. Kasi nalamon siya ng beauty ni Chile at saka ni Argentina. Pero syempre, ah, Asia kasi siya eh. So parang feeling ko, pag dinikit siya sa mga Latinas, kaya sumabay ng beauty niya. Pero nakikita sa mata niya yung, yung worry, parang hindi siya ganon ka one hundred percent na all out. But syempre, inaasahan ko si Thailand ng isa sa mga makikipagpukpukan talaga sa mga kandidata dito sa Miss Universe. At talaga namang inabangan natin siya na, alam mo yon, kung ito ba ay strongest sa pagpasok niya dito sa El Salvador. Pero ayan na nga, at birthday niya, di ba, sa kanyang pagpasok. So, happy birthday. Pero ang masasabi ko talaga dito kay Miss Thailand ay isa sa mga, ano, parang nakain yung beauty. <laughs> Charot. So, yan. Hindi ko sure ha, pero yun yung nakita ko na parang nalamon yung beauty niya ng ibang kandidata. And then, hindi ko lang sure kung ano yung ipapakita niya. Pero kasi may picture ako nakita na dumikit siya kay India at saka kay Trinidad and Tobago. So, in fairness naman kay ano, kay Antonia, medyo lumalaban, pero nalamon siya ni India. Si India kasi fresh overload. Ayan kasi trabaho ng trabaho na hindi naman kailangan magtrabaho. But tingnan natin kung ano yung offer niya, ang mga outfitan ni Antonia, ha? Pansinin ninyo. Talagang meron siyang styling na tinatawag. At let's see, nagpasample pa nga siya ng pasarela dun eh. Oh, di ba? So, laban na laban niya si Antonia. Laban lang Antonia, kaya mo yan. And then, dumating na rin syempre si Miss uh, Nicaragua doon sa venue ng Miss Universe. Grabe si Nicaragua, no? Ang payat. Pumayat siya ngayon more than nung nakaraan na nakita natin yung mga nagsama-sama yung mga Latinas. Then, nagpaiksi din ng buhok, <laughs> di ba? Talagang ang lakas din maka Michelle Dee. Kung nagpagupit si Michelle Dee, nagpagupit pa siya ng buhok. Kasi yung buhok niya hanggang dito na yun eh. Tapos ngayon parang umigsi pa. So si Nicaragua, ang masasabi ko kay Nicaragua, Diyos ko, nakakaloka. Laban na laban din ang lola mo. Ang taas din ng motivation. Siyempre, ito talaga, inaabangan ng lahat. Miss Philippines. Ah, di ba? Si Miss Philippines nandun na sa El Salvador na talaga namang pasabog ang outfit ni Miss Philippines. Tulad nga na sinabi ko, ayan yung gusto ko na pagdating niya doon, fresh na fresh yung beauty niya. So, kailangan niya lang mag-retouch konti. Sana paghaharap siya sa camera, naka-retouch siya lagi. <laughs> Charot. So, yon. So, kasi syempre kararating lang galing biyahe. Medyo nakakapagod kasi ilang, uh, ilang oras din yon. Pero nasaya ako kasi nandiyan na siya. At mamaya tingnan natin kung ano ang paandar ni Miss Philippines sa mga eksena niya na gagawin dito sa El Salvador. Grabe, no? Yung outfit niya. Ang bongga. Gusto ko. In fairness kay Michelle Dee, ang ganda ng outfit niya. Saka, ang ganda ng makeup. Panalo. So, yon. So, excited na rin talaga ako sa laban ni Michelle Dee dito sa competition sa Miss Universe. So, di ba? So, yon. So, syempre magkakaalaman niya sa kanilang galawan day by day, kung sino ang pasabog, kung sino ang eksenadora, kung sino nga ba ang rumarampa ng bonggang-bongga. Pero eto guys, punta tayo dun sa botohan para sa Voice for Change. So, eto medyo naloka ako. Kasi dito sa bagong update, last night, si Philippines ang nangunguna. Bago tayo matulog neto ha, si Philippines ang nangunguna dito sa botohan ng Voice for Change na umabot na ng eleven thousand plus. Pero ngayong umaga, natulog lang tayo. Diyos ko naman, naloka ako. Si Ukraine humahabol, di ba? So ngayon si Ukraine ay number two. At number one pa rin naman si Philippines. Kanina medyo naunahan niya si Philippines eh. Pero ayan, nakaabante na tayo ng bonggang-bongga. Philippines is number one. Ukraine is number two. Na merong boto na one hundred thirty-nine thousand one hundred ninety-five. Paano nangyari yun? <laughs> Di ba? So nakakaloka, isipin mo ha, wala siya sa top five. Tapos biglang umabante ng top five. Ganon katindi. Biglang nagbaksak, <laughs> di ba? So yon. So ingat tayo dito kay Ukraine kasi talagang tinapatan niya talaga si Philippines ng ngayon ay meron ng one hundred thirty-nine, one hundred thirty-nine, one hundred ninety-five thousand. And then itong si Philippines ay merong one hundred thirty-nine, six hundred thousand. Pero kung iisipin mo, si Nicaragua hindi na sana makakahabol sa number two. Nag-number three na siya. Pero naloka tayo kay Ukraine. <laughs> O, di ba? So si Ukraine ang isa sa mga masasabi ko, oh my God, kailangan nating maghanda dito kay Ukraine. And then next, Mama Sam, ano man naman masasabi mo kay Miss Brazil? Oh my God, si Brazil. Paborito ko siya kasi ang ganda-ganda niya. Nagagandahan ako kay Miss Brazil. Sobrang ang positive ng look. Saka, alam mo yon, nakakaloka ha. Nakakaloka yung ganda ni Brazil. Sobrang parang feeling ko makikipagsabayan dito sa competition. And then, nakita mo naman, ang fresh din ng itsura. <laughs> Nakakaloka. And then, sumunod si France. Si France, ang masasabi ko kay France, maganda din siya. Finally, nakita ko na yung mga videos niya. May ibubuga ang France talaga. Yung alam mo yung tipong parang, wow, matalino to. And then, next is si India. Si India naman, masasabi ko, oh my God, iba din yung beauty niya. Nakita ko yung motion niya. Talagang sabi ko, oh, may binubuga din ang pambato ng India. Isa yan sa mga nakikita kong maganda. Si Indonesia, si Indonesia maganda, pero parang naliliitan ako sa kanya. So, hindi ko nakikita na very strongest, pero nakakatakot kasi hindi natin alam kung ano ba ang kwento ni India dito sa ah, ni Indonesia dito sa competition ng Miss Universe. Mexico, ganun din. So parang feeling ko abangers din tayo sa mga pasabog niya kasi meron siyang tinatawag na silent lang siya pero parang killer, ganon. Si Thailand, paandar. Si Thailand talaga masasabi ko, sobrang paandar sa competition na to. So simula pala na eksena, ramdam mo na nagpaandar na. Si Philippines, syempre, nag-e-expect ako ng more pasabog, more eksena, at more, alam mo yon, ah, talagang tatapatan niya yung mga kandidata dito. For now, parang naiintindihan ko, ka-arrive lang niya. So, hintayin natin yung pagpapalit ng outfit niya at kung ano ang eksenang gagawin niya mamaya. So, yon. So, ayan yung mga update ngayon sa nangyayari dito. At saka sana guys, huwag natin kalimutan na magboto dito sa ano, sa Voice for Change. Huwag natin kalimutan na tuloy-tuloy lang ang suporta natin kay Miss Philippines. For now, nangunguna na si Philippines. Tulad nga ng sinabi ko, one hundred thirty-nine votes, and then eto din si Ukraine ang pumapangalawa na halos dikitan ang kanilang laban. So, sana support-support lang tayo. And then, sana wag nyo rin kalimutan na bumisita sa kanilang Facebook Facebook, ah, sa kanilang Miss Universe apps, di ba? Iboto natin si Miss Philippines and then wag tayong titigil guys. Tulong-tulong lang tayo para sa Pilipinas. Wag na natin hayaan na maka-enter yung iba kasi bigla sila nagbabaksak ng malaki, di ba? Nakakaloka to si Ukraine, biglang umeksena. Ano to? <laughs> So, yun. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So, yun guys. Maraming maraming salamat po syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga chika. Sabi ng ganon, tawa lang tayo para lagi tayong masaya. Think positive lang guys, kaya natin to. So yon. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you later! Thank you guys! May live ako mamaya. Panoorin ninyo.